Manonood tayo ng mga video ni Celimush. At kilala niyo ba si Celimush? Mag-like, subscribe na lang po kayo dun sa baba, dito sa baba. So, yan, Celimush Roblox. So, ano kaya maganda video dito, guys? Um, ito yata maganda, guys. Guys. So, napanood ko na to, guys, and gusto ko lang record.
Hindi mahanap kasi daw.
So, yan muna pa rin.
Eh, ang ganda mo nga eh.
Ay!
Huh? Kuya, what is this behavior?
A few moments later.
La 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 la, my little pony, my little pony. La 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 la. Hala, si Kuya Kaizo yun ah. Anong ginagawa niya dyan?
La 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 la. Uy, may flowers oh. What if bilhan ko si Rosie ng flowers? Sige, bili na tayo. Magkano po?
Hala ka, ba't siya nandyan? Bumibili siya ng mga flowers. Ano kaya yan? Para sa jowa niya? Hala ka!
Oy!
Yes, man.
Ay.
Meron na rin ako nabili na rose para kay Rosie, man. Ano kaya magiging reaction niya?
Rosie.
Huli ka!
Ay!
Eh, <laughs> kala mo, di ko nakita. Nakita ko lahat. Para kay jowa mo yan, no? Susumbong kita kay mama. <laughs> Papaload ka tayo sa pwe.
Uy, anong jowa-jowa? Hindi, hindi totoo yan. Binili ko to kasi gusto ko. Oo.
Wedding nga.
Parang ikaw yung
Hindi nga.
Kinakausap ko.
mama.
Wala, wala akong ganun. Bili na, umuwi na tayo. Sige na.
Ah, <laughs> ano ba yan?
Tara. Hoy, tara na.
Ano ba yan?
Uy, Roxanne, bawal yung ginawa mo ha. Masama yung ginawa mo.
Ano masama? Eh, nakita lang kita sa labas. Gusto ko lang magbili ng ice cream. Alam mo?
So, kung masaya yung video, i-like, subscribe nyo na lang.
I'm very curious, kuya. Sino yung kinakausap mo? Para saan yung flower na yan? Ba't ka lagi late sa school?
Ah, uh, isang araw kaya ako late. Di, di ba nga umulan? Siyempre, nagpatila muna ako ng ulan. Di ba? Kasi wala lang payong nun.
We,
Saka, huwag mo na rin i-bring up yan. Ang sinasabi ko lang naman, huwag ka na uli mag-spice kasi masama talaga yung ginawa mo.
ay, ayaw mo lang sumagot eh.
Tsaka hindi mo na kailangan na malaman pa yung mga ginagawa ko, lalo na matanda pa ako sa'yo, di ba? I have my own privacy naman, di ba? Tsaka bata ka pa para malaman lahat ng mga ginagawa ko. Wait mo, paglaki mo, malalaman mo kung bakit.
Ano ba yan? Gusto ko lang malaman eh.
Basta, promise mo, Roxanne, hindi mo na ulit gagawin yun.
<laughs>
Okay, sorry na po kuya.
Okay, let's eat na.
Sige.
Kawaii.
Uy, si Rosie yun ah. Hindi kaya malamok dyan. Kanina pa siya nandyan eh. Kausapin ko kaya tapos ibigay ko na yung flower na binili ko kanina. Ano kaya magiging reaction niya? Labas nga ako. Hindi niya pa rin ako napapansin. Maganda yung flowers na yan.
Guys, ano?
Pero alam ko namang mas maganda ka.
Ay! Ay!
Ah!
Ay!
Oo nga pala, Kaizo, may sasabihin pala dapat ako sa'yo.
Ay!
Oh, ano yan?
Ano kasi?
Lo, ano yun? Biglang nawala. Paasa. Di ko man lang nalaman yung mga sasabihin niya.
So,
Ay,
Ah, ah! Saan ako?
Wow! Congratulations! Gising ka na! That will be one hundred twenty-five thousand pesos.
Pero nasaan ako?
Ah, ano? Nasa hospital ka ngayon. Nasagasaan ka ng truck. Eh, yung suspect, yung nag-drive, hindi mahanap kasi daw lumipat na daw ng ibang bansa.
Ibang bansa!
Oh.
Oo nga pala si... Di pa ako ready sa ganun.
video na lang natin.
Hindi tayo mag-spawn sa color green kasi pag nag-spawn tayo sa color green, we are going to end the video, you know? Ay!
Ah, alam ko yan eh. Ah, hindi ganun siya tapos.
Ay! Basic lang to mga friend!
Tapos, ah, ano siya matatalo.
Oh my God! Dito pa naman tayo nag-spawn. Sige, kuha na tayo mga mat...
<laughs>
Hello, hello, hello! Kaizo, Kaizo, Kaizo!
yo, yo! Ano yun?
Ako to, ako to si Rosie! Kaizo, papasok na ako!
Ha?
Bilis, papasok, papasok, papasok na lang!
Baliw ka ba? Sino? Sino Rosie?
Pasok!
Sino, sino ka ba? Paano ka naging si Rosie?
<laughs> Papasok!
Ano yung damit mo? Galing ka siguro ng mental hospital.
Aba? Ha? Amin!
Ay.
Di pa nga nagbabayad eh.
Tumakas, tumakas yung Dok. Saan nagpunta?
Oh, di ko alam. Mas...
Kanina pa kita nahanap, tumakas ka sa ospital. Rosie!
Hmm?
Rosie!
Ha?
Kanina pa kita hinahanap.
Ha?
Kanina pa kita hinahanap, tumakas ka sa ospital eh.
Oh.
Let's go! Hello po. Um, meron po ba kayong pasyente na pangalan is Rosie?
Ah, oo. Meron.
Ah, talaga? Ba't po pala siya na, na-hospital?
Ah, nasagasaan siya ng truck. Meron siyang mga injuries. Sa comatose nga siya eh.
Ah, eh, nasaan na po siya ngayon?
Tumakas nga siya eh. Hinahanap niya yung friend niya si Kaizu.
Ako si Kaizo. Ako si Kaizo na hinahanap niya.
Ah, ikaw ba yung boy best friend?
Parang gano'n na nga.
Paano kayo nagkakilala?
Mahirap paniwalaan pero habang nasa comatose siya, nagkita kami.
Ah, ano yun? Sa panaginip?
Hindi, hindi. Yung kaluluwa niya.
Ah, totoo ba yun? Di ako naniniwala. Mas baliw ka pa ata sa baliw eh. Umayos ka nga sa...
Ay ko kanina, yung Rosie na nakilala ko dati, nasagasaan. Then yung Rosie ngayon, nasa
Dito na nga nagsimula ang paghahanap ni Kaizu kay Rosie. Mahanap niyo ba si Rosie?
Wow.
E paano na ang boyfriend ni Rosie? Ano mangyayari pag nagkita sila? Ipapagpatuloy ba nila ang kanilang friendship? O babalik sila sa pagiging strangers ulit?
Abangan. Name is Celimush, I don't go outside to play.
Hey! So, yan. Ito.
Hello guys, so today we are going to play Minecraft One Block Challenge. Okay guys, so if we die, the video ends.
Okay.
So all we have to do is survive, okay?
Oh my God. Mahulog ka dyan.
Okay, let's just break this block.
Oh my God. Mahulog ka. O, di ba?
Oh my. Hello guys, so today, three and done.
And done.
Finally!
Finally.
Oh my god, it's finished. It's finished now. I'm just gonna go inside and watch T V.
La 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 la.
Let me just turn it on. There. Perfect. Three and done. Finally! Oh my god, it's finished. It's finished now. I'm just gonna go inside and watch T V.
La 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 la.
Let me just turn it on. There. Perfect.
Ay, wag na, wag na, wag na, wag na.
Three and done.
Wag na. Wag na, alam ko yan.
Finally!
May ano dyan.
Oh my god, it's finished. It's finished now.
May ano dyan.
I'm just gonna go inside and watch T V.
<laughs> May ano dyan.
La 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 la.
Let me just turn it on.
Oh my God.
There. And done.
Oh, wag na, wag na na pala.
Hello guys, so today we have an experiment. We are going to ask this villager a question, and if he goes here, that means yes.
Okay.
And if he goes here, that means no.
No.
Okay, let's ask this villager. Um, the question is, am I handsome? Ayun na. Let's let the villager read it for a second. Why is he not reading it? Okay, so the moment of truth, we're gonna set this to nighttime. There, and let's see what's the answer. Up, up, up. What's that mean? It means no. I wait. There. <laughs> Oh my. Hello guys, so today we have an experiment. We are going to...
Ah.
Hello guys, welcome to my...
<laughs>
Oh my. Is that a tree?
Akalukulakla.
Hi Crush.
Are you a
Are you a fart?
Biko?
Because I think I feel better when I let you go. Akala ko ikaw malaki. Hello guys! La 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 la. Hi Crush! Are you a lava?
La la.
Because
Ow. Ah! Ah! I love you. Oh, send this to your crush.
La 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 la.
Hi, crush.
<laughs>
Minecraft. But I can't touch grass.
Diba?
Okay, so our goal here is to get diamonds without touching grass. Okay, very simple. Oh my. Yo. No grass. I think we are safe, my friend. Okay.
<laughs>
Minecraft. But I can't touch. Hello guys, so there is a wedding happening here, and it's a wedding of chickens. So this one is the groom and this one is the bride. Okay, attention please everyone. Hello everyone, kiss the bride na ba?
Lang.
Kiss the bride. Okay, I have
Sasabi ako sa ganda ng mga video mo, Celimush. Da- pag napanood mo to, salamat. So, doon lang nagtatapos ang video at salamat. Ah, uh, subscribe, like nyo na lang ulit po dito sa baba. Bye-bye!